So, babay na tayo doon sa Pajero natin. Malungkot pero masaya. May panibago kasi tayong gagawin kung bakit natin in-out yung Pajero. Pero for the good din naman.
Biyaheng Batangas naman tayo para sa araw na to. Time check lang muna tayo. ten thirty-three na po ng umaga. Dito tayo dadaan sa may S L E X papuntang Batangas. Mabilis na mabilis lang, Star Tollway na agad. Service unit nga pala na ginamit namin ngayon, Isuzu Crosswind, turbo diesel engine, automatic transmission na X T O variant. Pero ang natipuhan ng buyer natin na O F W Mitsubishi Pajero Fieldmaster. Pangalawang Fieldmaster na natin to at mukhang pangalawang heartbroken na naman. eleven thirty na po ng umaga nang narating namin ang Batangas City. Swabing-swabe naman ang biyahe natin, parehas na sasakyan, walang problema. Tara, diretso na tayo kay buyer. Habang chine-check nila ang physical appearance, labas, loob ng Fieldmaster natin, pakita ko na rin sa inyo ng mabilisan. ninety-nine point nine percent halos all original pa lahat, pristine condition. Aircon louver sa harap, walang basag, gumagana lahat. Ceiling, pati mga ilaw, nostalgic. Hindi pinalitan ng mga L E D lights. Leather seat sa likod at sidings na walang mga damage. O E M tire cover na disusi pa. Unat na unat ng mga bumper harap at likod, walang history ng bangga.
So yun o boy, nagte-test drive na tayo nung Fieldmaster na dineliver natin dito sa may Batangas. Kasama natin Sir Marco. Uh, sabi niya, wag na lang siya ipakita. So may Fieldmaster din pala kayo, sir. Kaya kayo ang pinag-test drive nung sasakyan. Sir, first impression nyo doon sa Fieldmaster ko dito, doon sa Fieldmaster nyo, okay naman, sir.
Okay naman.
Okay naman. Yan, so medyo lubak-lubak tayo dito, boy. Para ma-check ni sir yung ano, suspension ng sasakyan. Tsaka natanong din ni sir kanina yung soft, medium, and hard nung sasakyan. Ayan, gumagana pa rin. Naka-soft tayo ngayon. So ang switch niya, no boy, dito lang sa gilid. Yan. May soft, medium, tsaka hard. Sir, kamusta ang suspension? Ayos ba?
Okay naman.
Ayos. <laughs> Shoutout nga pala kay Doc Chris, no, Easy Works Garage, kasi siya yung huling nag-P M S nitong sasakyan na to.
Walang
Ano bang common issue, sir, yan?
Ano
Common issue ng Fieldmaster?
yung na-encounter ko is yung alternator talaga. May sound system din ako. Kaya ganon.
Ah, kaya mabigat. Okay.
Oo.
Tsaka daming ilaw ng Fieldmaster eh.
Oo.
Kaya tapos dual aircon pa siya. Pag ano, nagsabay-sabay, bumibigay talaga. Kamusta sir ang aircon? Kasi aircon talaga ako medyo lumalim ng budget dito eh.
Ay talaga. Kaya ako, lalo na ako, dahil ako naka-clear glass ako eh.
Ah. So sir, ito, hindi pa to ang pinakamalaki malamig ng Fieldmaster.
Hindi pa. Konti pa.
Ah.
Ito, tinted eh.
Oh, tinted na to sa akin.
Oo.
Tsaka bumili na ako ng bagong compressor. May mga sikreto ba ang Fieldmaster kung may, may paano napapalamig?
Oh, wala naman. <laughs> Depende sa nagagawa. Siguro.
Siguro dapat eh, sa ulo talaga niya yung Fieldmaster, no?
Oo.
Sir, ito, gusto ko tanungin, urig ba ba to, sir?
Dahil
Kasi nakikita ko to sa mga ano eh.
hindi ako <laughs> sigurado. Kasi yung sa akin, nung nakuha ko, naka-Android head unit na siya.
Ah. Ah, okay. Kasi ito, sir, nabili ko to sa As in first owner talaga.
Oo.
Pakita ko lang din sa inyo yung power antenna niya, you know. Gumagana once na binukas natin tong Pioneer. Uh, sana no boy, magkasundo kami at pumasa kay sir yung sasakyan. Babalita ko ulit kayo mamaya. So yun no boy, nagkasundo na kami ni Ma'am Ann. Ma'am, maraming salamat po. Ayaw lang niya magpakita sa video para privacy lang. So, babay na tayo doon sa Pajero natin. Malungkot pero masaya. May panibago kasi tayong gagawin kung bakit natin in-out yung Pajero. Pero for the good din naman. Pero talagang ano si sila ma'am oh. Tsaka si Sir, Sir M B na nasa ibang bansa. Ito yung isa nilang sasakyan pa. Nagsiset up, set up talaga sila. Mapapapunta sa magandang kamay itong Pajero natin. Baka di ko na nga makilala sa susunod eh. So yan oh, meron sila ditong Honda Jazz na nakaset up pang M M C. Kung medyo pamilyar kayo dun. So yun nga boy, no, tapusin na natin tong video na to. Maraming maraming salamat sa panonood. Deliver kami dito sa may Batangas. Ito na naman yung saya tsaka lungkot. Naghahalo na naman, Boss G. <laughs> Gamit namin yung Crosswind. Yan na lang yung natitira natin ng S U V ngayon. Ah, pero visit Project R B S, marami tayong available na units ngayon. Check nyo lang, tsaka kung ano may magustuhan nyo, P M nyo lang ako. Di-deliver natin yan kahit saan basta may lupa. Maraming maraming salamat, boy. Customers always right if the price is ba- <laughs> Customers always right if the price is right. Bye-bye na, Pajero.